Hello mga guys! Umuulan pa ngayon. Thank you so much. Hindi ko nahintay ang Christmas. Sabi niya, to Cake, Merry Christmas. We love you and miss you. From Des, Leonie, and Alice. Thank you so much. Gabi ngayon. Hindi ko na mahintay ng Christmas. Maagang pa-Christmas. Maraming salamat. Ay, wow! Mercy! So thankful, my sisters. Amoy Dubai. Ala, it's too much Toblerone. My God. OMG, tataba ako nito. Thank you so much, my dear sisis. I love you. And I miss you. Ay, wow. Tatlo nga sila. May red, may green, and this is pink, I think. I don't know what's the flavor. Thank you so much. Uy, ala, wow na naman. May wallet na naman ata ako. No, this is too much na, my beshies. OMG. Sana magka-problema. Magkaroon ako ng maraming pera. Ay, too much na kayo. Grabe kayo. As in. Hala, nakakainis kayo. This is too much. Okay, take care always. I love you, Des. Love you, Leonie. Love you. Love you. Hindi ko na mabasa. Cake. Nyato. Ano to? 5. Hala, nakakamiss ng pera ng Dubai. 7, 8, 9. Thank you so much. I love you guys. You're so kind and generous. Thank you. Dalawa ng wallet binigay sa akin. I love it. It's brown. I love it. Thank you so much. I love you guys. Another one. Hala, this is too much. Hala kayo, grabe kayo. Hala. Ba't kayo ganyan? Grabe kayo talaga. Nakakainis kayo. Grabe na to. Todo na. Thank you mga guys. Thank you mga bisisis. I miss you. I miss you like crazy.
I miss you like crazy. Oh, what's this? Hala, nagagrabe naman kayo. Nakakainis kayo. Nakakamiss. Hala! Yayamanin! <laughs> Hala, grabe kayo. I love you all. Wow, Paris pa. Hala kayo. Paano na to? Paano ako makakasukli sa inyo? Tama ba yung sinabi ko? How can I repay you for this? I love you, mga sisi. Another one is chocolate. OMG, this is it. Milk chocolate with chocolate. I love you so much. You're so sweet. Mga sisi. Hello, grabe kayo. This is too much scotch. Hindi ko na rin alam ang magbasa. YSL. Thank you, mga sisi. Hindi naman nakikita. Oh, yan, mga guys. Thank you. I love you. Merry Christmas. Happy New Year. Sana magkaroon na ng deer tayong lahat. Ay, meron na pala yung dalawa. Sis Leonie, tayo na lang. Or maybe meron ka na rin. <laughs> Hanapan nyo na rin ako dyan. So, thankful. Thank you so much, mga sisi. Namiss ko yung karak natin sa baba. Tapos, mag-shawarma. I love it. Nare-remember ko yun. Nakikita ko yung pictures natin. Naku, nakakamiss talaga. Miss na miss ko na ang Dubai. Miss na miss ko na kayo. Mga ginagawa natin. Na naglalakwatsa, kain-kain. A simple luto-luto. Diba? Tapos titingin ka sa malayo. Sarap naman ng buhay. Kaya kayo guys, mag-enjoy lang kayo ng life. Habang kaya pa, sige, laban lang.
Kumusta na ang Satwa? Siguro marami nang pinagbago ang Satwa. Nakakamiss talagang sumakay ng mga sasakyan tapos pag pauwi ka na, sobrang saya mo pag-uwi, diba? Tapos kita-kits tayong lahat. Nakakamiss nun. I love you mga sisi. Merry Christmas and Happy New Year. Sana sa New Year, gusto ko sana makasama ko kayo. Love you guys. Tumataba ako kasi stress eating ako. I miss you. Bye. I love you.